Hi everyone, this is Erlinda Sanz and welcome back to my YouTube channel. For today's vlog ay mag-share lang po ako tungkol po sa aming limang patok na ulam dito po sa aming karenderia. No? Mga patok na ulam na sa panahon po ng tag-ulan ay malakas po ang bintahan kapag umuulan. So ito po, i-share ko po sa inyo. Itong mga patok na ulam sa umaga, lalo na po sa tag-ulan, no? Itong tuna namin na tinola ay dalawa na lang po ang naiwan. No, malakas po talaga ang sabaw kapag umuulan po. So ayan. So, 40 ang slice. And itong lauoy naman po ay talagang patok po ito sa umaga, lalo na't maulan, lalo na't sa maulan na panahon, no? Yung lauoy namin, no? So malaki na po ang nabawas, kunti na lang po ang naiwan. Saka itong chopsuey namin, no? Yun po, kunti na lang po. At saka itong bihon, no? Yan, malakas talaga ang bihon. Itong hotdog namin, at saka chorizo. Ayan.
Ano tinola?
So, yun po ang mga patok namin na ulam dito po sa aming karinderya na masasabi natin na best seller na ulam. So, kapag best seller po ay lagi po nating lulutuin kasi yan po ang hanap-hanapin po ng ating mga customers. So, ngayon po ay isi-share ko naman po sa inyo ang aming extra income po dito po sa aming karinderya. No, kung paano tayo magpresyo kapag meron pong mag-order sa atin ng isang menu, no, na pinapaluto po sa atin. So, ito po, ipapakita ko po. Ayan guys, no, bumili po tayo ng shrimp worth 150 pesos. Para po ito sa aming order na seafoods. At bumili din kami ng tahong. Ang tahong po ngayon ay hindi po masyadong malaki, no, medyo maliit po siya.
At saka itong maliit na alimango. Yan. So, tatlong klase lang po ang aming seafoods ngayon dahil ito po ang request ng aming customer. Ang una kong ginawa ay gin-pre-cook ko muna ang alimango para makuha po yung mga unwanted na amoy po, no? Para malinis talaga kapag kainin natin. So, buhay na buhay po ito kainan, no? Takot po akong makagat. No? Yan po kasi may mga tali pa po, oh. Yan. So, mahirap na kapag makagat tayo, kaya pinakuluan lang po ng sandali. So, ayan na guys ang ating linuto na seafoods, no? Ang una ko pong ginawa ay naglagay po ako ng butter sa isang kawali, then kunting oil po, mantika, then mga lamas na po, yung mga ingredients na po, yung mga bawang, luya, sibuyas na pula, then takpan muna natin. Ayan na po, malapit na pong maluto ang ating seafoods today. So ayan guys, lagyan natin ng Coco Mama para ma-enhance po ang kanyang lasa. So ayan. Sobrang sarap nito guys. Ayan. Nilagyan ko po ng tanglad kasi iba po ang aroma nitong tanglad. Mas lalo siyang sumarap. So ayan guys, luto na ang ating seafoods, no? Tatlong klase lang po, may tahong, alimango at saka pasayan, yung shrimps ba. Yan po. Sobrang sarap po ito guys. Yan. Ito po ay in-order ng ating customers na worth 1,050 pesos. For example po, sa isang menu po ay nagpapatong lang po ako ng bali 350 pesos po sa isang order. So yan po, ang capital po nito ay 700. So magiging 1,050 na po ang kabuuan po na presyo sa kanilang mga ino-order.
Yan po ang sikreto upang balik-balikan po tayo ng ating mga customers, no? Yung mga customers ko po ay taga-church po. Lagi nag-order po sa akin ng mga menu, yung mga pang merienda, pang ulam po kapag may seminar. So, malaking tulong po sa ating karinderya kapag meron po tayong extra income na kagaya nito na kapag may mag-o-order sa atin na isang menu ay maliit lang po ang ating itubo, no, para masatisfy po ang ating customers. Then isa po yan sa dahilan kung bakit babalik at babalik sila sa atin. So tip ko lang po sa mga ka-owner na nagkakarinderya ay tumanggap po kayo ng mga order upang may additional income po kayo katulad ko. Lalo na kapag may nag-order ng food package ay malaking itutubo natin sa food package. Dahil bultuhan po ang kanilang ino-order, mga tatlong menu, apat na menu po sa food package. So aside sa kita natin sa karinderya ay may kita din tayo sa ating mga food package. Kahit may umorder lang sa atin na isang menu, dalawang menu ay malaki na rin yan. Additional income na po yan. So yun po, no, ganyan po ako mag-rate ng aking mga order, no. Upang balik-balikan po tayo ng ating mga customers, no. Magpresyo po tayo ng tama na hindi naman po tayo lugi at hindi naman po malulugi ang ating mga customers. Kagaya nitong aming mga ulam, yung isang serves namin ay nakikita naman po natin na kontento po ang aming mga customers sa kung gaano po kadami ang aming siniserve na ulam. So, yan lang po sa araw na ito at sana ay may natutunan kayo sa video kong ito, and please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang manotify kayo sa next upload ko po ng mga videos. Tandaan, sa negosyo ay kailangan ng sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa poong Maykapal. Thank you for watching. See you on my next vlog.